Ito ang mga ibon na kapag nakita mo ay tumakbo ka na agad at magtago dahil napakadelikado. Kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Ang mga ibon ay masarap nga naman tignan kapag lumilipad sa himpapawid at ang mga ibon din po ay isa sa mga dahilan kaya nagkakakulay ang mundo. Pero take note, hindi po lahat ng mga ibon ay mababait kagaya ng iniisip mo. Oo, marami din pong lahi ng mga ibon na napakamapanganib sa mga hayop, insekto at miski sa mga tao. Pero ano-ano ba ang mga ibon na ito? At yan ang ating aalamin. Number one. Cassowary. Ang cassowary ay isang kahangahangang ibon mula sa pamilya ng mga ratite katulad ng ostrich at emu. Ang cassowary ay kilala sa kanilang makapal at silky na mga balahibo na karamihan ay itim. Ang mga adults ay maaaring tumimbang mula sa thirty to sixty kilograms at umaabot naman ang taas nila ng hanggang one and a half to two meters. Ang pinakakapansin-pansin nilang katangian ay ang kanilang helmet-like crest o casque na matatagpuan sa itaas ng kanilang ulo. Ang ulo at leeg ng cassowary ay may maliwanag na kulay na asul at berde na balat. Mayroon din silang dalawang hanging red wattles sa leeg. Ang kanilang mga mata ay napapalibutan ng maliliit na itim na balahibo. Isa sa mga pinakakilalang kakayahan ng cassowary ay ang kanilang bilis at lakas. Sila ay mabilis na tumakbo at kayang tumalon hanggang sa tatlong metro sa ere. Ang mga cassowary ay itinuturing na isa sa mga pinaka-agresibong ibon, lalo na kapag nararamdaman nila ang banta sa kanilang teritoryo o mga anak. Ang cassowary ay may malalakas na paa na may mga sharp nails. Ang pinakamahaba nilang sharp nails ay matatagpuan sa kanilang pangalawang daliri na umaabot ng hanggang seven centimeters ang haba. Ginagamit nila ito para ipagtanggol ang kanilang sarili. Omnivore din ang cassowary. Kumakain sila ng iba't ibang prutas, insekto, fungi at maliliit na vertebrates. Ang kanilang kakayahang kumain ng malalaking prutas at pagkatapos ay ilabas ang mga buto sa kanilang dumi ay mahalaga para sa pagkalat ng mga buto ng mga halaman sa kanilang tirahan. Ang mga lalaking cassowary ang responsable sa pag-aalaga ng mga itlog at mga batang ibon. Ang mga babae naman ay nangingitlog lamang at pagkatapos ay iiwan na ang mga itlog sa lalaki upang mapisa at alagaan ang mga anak. Naninirahan ang mga cassowary sa mga rainforest, swamps at savanna woodlands. At sila ay mas aktibo sa umaga at hapon. Makikita ang mga cassowary sa Northern Australia, New Guinea at mga kalapit na isla. Sila din ay itinuturing ng endangered species sa ilang bahagi ng kanilang teritoryo dahil sa pagkawasak ng tirahan at pagbaba ng kanilang populasyon.
Ang mga hakbang sa pangangalaga ay isinasagawa upang protektahan ang kanilang mga tirahan at suportahan ang kanilang populasyon. Number two. Harpy Eagle. Ang Harpy Eagle o Harpia harpyja, na kilala rin bilang Harpija o Haring Agila, ay isa sa pinakamalaki at pinakamakapangyarihang mga agila sa mundo. Ang Harpy Eagle ay maaaring magkaroon ng haba na mula eighty-six to one hundred seven centimeters at timbang na mula four to nine kilograms. Ang mga babaeng Harpy Eagles ay karaniwang mas malaki kaysa sa mga lalaki at ang kanilang wingspan ay maaaring umabot mula one hundred seventy-six to two hundred twenty-four centimeters. Ang mga adult Harpy Eagles ay may itim na balahibo sa itaas na bahagi ng kanilang katawan at maputing balahibo sa kanilang mukha at dibdib na may itim na guhit sa gitna. Ang kanilang mahaba at makapal na buntot ay itim at puti rin. Ang tuka nila ay malakas at kulay abo na angkop para sa kanilang pagkain. Ang mga mata din nila ay malalaki at dilaw na nagbibigay sa kanila ng mahusay na paningin. Bagamat hindi sila mahilig lumipad sa malalayong distansya dahil sa kanilang malalaking katawan, ang Harpy Eagles ay may kakayahang lumipad sa mababa ng mabilis sa loob ng masikip na kagubatan. Bilang nangungunang mandaragit, gumagamit sila ng kanilang malakas na mga sharp nails at malalaking tuka para mahuli at patayin ang malalaking biktima tulad ng mga unggoy, sloth at iba pang malalaking ibon. Mayroon din silang mahusay na paningin na nagpapahintulot sa kanilang makakita ng potensyal na biktima mula sa malayo. Karaniwang matatagpuan ang Harpy Eagles sa mga tropical lowland rainforests mula sa Mexico, sa Central America hanggang sa South America hanggang sa Northern Argentina. Ang mga Harpy Eagles ay gumagawa ng malalaking pugad sa matataas na puno, kadalasang pinipili nila ang mga puno na mas mataas kaysa sa karaniwan sa kagubatan. Ang mga Harpy Eagles din ay kilala na may mabagal na rate ng pagpaparami, kung saan ang babaeng eagle ay nangingitlog ng isa hanggang dalawang itlog bawat dalawa hanggang tatlong taon. Sa kabila nito, dahil sa pagkawasak ng tirahan at pagkawala ng kanilang natural na kapaligiran, ang Harpy Eagle ay itinuturing na isang threatened species sa maraming bahagi ng kanyang natural na tirahan. Number three. Secretary Bird. Ang Secretary Bird o Sagittarius serpentarius ay isang kahangahangang ibon na kilala sa kanyang natatanging itsura at kakaibang ugali sa paghahanap ng pagkain. Ang Secretary Bird ay may mahaba at tuwid na binti na halos katulad ng sa isang stork, at nakakatayo ito gamit ang apat na talampakan na may taas na humigit kumulang one meter and twenty-two centimeters. Mayroon itong mahaba at payat na buntot at ang ulo nito ay may mahabang balahibo na tila parang mga feather pen na nakaestilo sa likod ng ulo nito na siyang pinagmulan ng pangalan niya. Ang mga balahibo nito ay may pangunahing puti na may itim na kulay na mga accent sa mga pakpak at buntot. Mapapansin din ang kanyang malaking mata at matulis na tuka na ginagamit niya sa pangangaso.
Kilala ang secretary bird sa kanyang kakaibang paraan ng paghahanap ng pagkain sa lupa, kung saan ginagamit niya ang kanyang mahahabang binti para sipain at patayin ang kanyang biktima. Kadalasan niyang hinahabol ang maliliit na mammals, ibon at lalo na ang mga ahas. Espesyal din ang kanyang kakayahan sa pagharap sa mga ahas, kung saan kaya niyang patayin ito kahit na sobrang makamandag ang ahas. Ginagamitan niya lang ito ng mabilis at sunod-sunod na sipa gamit ang matitibay niyang paa. Matatagpuan ang secretary bird sa mga savannas at iba pang open na mga kapaligiran sa Sub-Saharan Africa, kung saan ito ay malayang nakakagalaw at nakakahuli ng pagkain sa malawak na damuhan. Bagamat ito ay isang ibon, bihira itong lumipad. Mas ginugusto nito ang lumakad sa malawak na savana sa paghahanap ng pagkain. Ang secretary birds din ay monogamous at karaniwang nangingitlog ng dalawa hanggang tatlong itlog lang sa mga pugad na kanilang itinatayo sa mataas na puno o sa mga bato. Itinuturing na vulnerable na din ang secretary bird dahil sa pagkawala ng tirahan at pagbaba ng bilang ng mga natural na biktima nito. Ang mga hakbang sa conservation ay kinakailangan upang maprotektahan ang natatanging ibong ito at ang kanyang tirahan. Number four. Andean Condor. Ang Andean Condor o Vultur gryphus ay isa sa pinakamalalaking lumilipad na mga ibon sa buong mundo. Kilala siya sa kanyang napakalapad na pakpak at kahangahangang kakayahan sa paglipad. Ang Andean Condor ay may napakalaking pakpak na maaaring umabot sa wingspan na hanggang sampung talampakan at anim na pulgada o halos three meters and twenty-one centimeters. Ang lalaking kondor ay may bigat na humigit kumulang twenty-four to thirty-three pounds, samantalang ang mga babae ay bahagyang mas maliit. Mayroon itong itim na plumage na may isang puting kwelyo sa palibot ng leeg at ilang puting marka sa mga pakpak. Ang ulo at leeg nito ay walang balahibo at maaaring magpakita ng iba't ibang kulay mula sa pink hanggang sa pula, depende sa kondisyon ng ibon at sa kanyang emosyon. Ang tuka ng Andean Condor ay malakas at hugis kawit na angkop para sa kanyang scavenging lifestyle. Ang Andean Condor ay may natatanging kakayahan na lumipad ng matagal gamit ang kaunting effort. Ginagamit nito ang thermal updrafts upang manatili sa himpapawid at maaari itong lumipad ng maraming oras nang hindi kumakampay. Ang ibon na ito ay bihirang gumamit ng kanyang mga pakpak maliban sa pag-take off at paglanding. Bilang isang scavenger, ang Andean Condor ay umaasa sa patay na hayop o carrion para sa pagkain. Ang kakayahang ito ay mahalaga para sa ecosystem dahil tinutulungan nito ang natural na proseso ng decomposition at naglilinis ng kapaligiran. Ang Andean Condor ay karaniwang matatagpuan sa mataas na bundok ng Andes sa South America. Ito ay umaangkop sa mga matataas na altitude at matatagpuan mula sa mga coastal regions hanggang sa altitudes na umaabot ng hanggang fifteen thousand five hundred feet.
Ang mga ibong ito ay kilala sa kanilang malalim na social structure at kadalasang nakikitang lumilipad o nagpapahinga sa mga grupo. Ang Andean Condor ay isa sa mga ibon na may mabagal na reproductive rate. Nag-iisa lamang itong nangingitlog tuwing dalawang taon at ang pagpisa ay tumatagal ng halos dalawang buwan. Ang magulang na condor ay lubos na mapag-alaga at ang mga batang ibon ay maaaring umasa sa kanilang mga magulang ng mahigit isang taon. Kasalukuyang itinuturing na near-threatened na ang Andean Condor dahil sa banta ng pagkawala ng kanilang tirahan, pagbabago sa availability ng carrion at direkta ring pag-target ng mga tao dahil sa maling paniniwala at myths. Ang pagkawala ng mga natural na scavenger tulad ng Andean Condor ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa ecosystem health. Ang Andean Condor ay tunay na simbolo ng lakas at kalayaan at ang pagpapanatili sa kanya ay mahalaga para sa biodiversity at ecological balance ng Andes Mountains. Number five. Peregrine Falcon. Ang Peregrine Falcon o Falco peregrinus ay kilalang kilala bilang isa sa pinakamabilis na mga ibon sa buong mundo, na may kakayahang lumipad ng napakabilis lalo na kapag nanghuhuli ng biktima. Ang Peregrine Falcon ay may katamtamang sukat, karaniwang may haba mula sixteen to twenty inches mula tuka hanggang buntot, at ang wingspan nito ay maaaring umabot mula twenty-nine to forty-two inches. Ang mga ito ay may mabibigat na katawan at malalakas na paa. Karaniwan silang may blue-gray na balahibo sa likod at mapusyaw na kulay sa ilalim na may itim na guhit. Ang mukha ng Peregrine Falcon ay may katangiang itim na bigote na marka na tumutulong na bawasan ang glare ng araw habang lumilipad. Kilala ang Peregrine Falcon sa kakayahang mag-dive sa bilis na hanggang sa two hundred forty-two miles per hour, kaya naman tinagurian siyang isa sa pinakamabilis na hayop sa buong mundo. Ang kanilang bilis ay ang pangunahin nilang advantage sa paghuli ng biktima. Gumagamit ang Peregrine Falcon ng kanilang bilis para sa dive bombing technique sa paghuli ng kanilang biktima, na kadalasang mga maliliit na ibon ang nagiging biktima nila. Ang biglaang pag-atake mula sa itaas ay nagbibigay sa kanila ng element of surprise at kahusayan sa paghuli. Matatagpuan ang Peregrine Falcons sa halos lahat ng kontinente maliban sa Antarctica. Ang kanilang habitat ay umaabot mula sa mga tundra hanggang sa mga disyerto, kabilang ang mga urban na kapaligiran kung saan sila ay kilala na tumitira sa matataas na gusali at iba pang mataas na estruktura. Ang mga falcon na ito ay migratory, depende sa populasyon at lokasyon. Iba't ibang grupo din nila ay naglalakbay mula sa malamig na lugar papunta sa mainit na lugar sa panahon ng taglamig. Ang Peregrine Falcon ay nagtatayo din ng pugad sa mga mataas na lugar tulad ng cliff ledges at sa mga urban na kapaligiran, sa mga gusali.
Ang mga itlog din nila ay karaniwang tatlo lamang hanggang lima at ang kulay nito ay minsan puti hanggang cream na may brown o pula-pulang mga batik. Matapos ang matinding pagbaba ng populasyon noong mid-twentieth century dahil sa pesticide contamination, ang mga peregrine falcon ay nagkaroon ng matagumpay na recovery salamat sa conservation efforts at pagbabawal sa D D T, isang klase ng pesticide. Ngayon, ang kanilang bilang ay patuloy na tumataas at itinuturing na isa sa mga conservation success stories. Ang peregrine falcon ay tunay na kahanga-hanga hindi lamang sa bilis, kundi pati na rin sa kanyang adaptability at kakayahan sa pangangaso na ginagawa siyang standout sa mga raptor species sa buong mundo. Number six. Osprey. Ang osprey, o Pandion haliaetus, na kilala rin bilang fish hawk, ay isang ibon na lubos na dalubhasa sa panghuhuli ng isda. Kilala ito sa buong mundo at madalas makita na malapit sa tubig, kung saan mayroong saganang supply ng mga isda. Ang osprey ay may katamtamang sukat na may wingspan na mula five to six feet. Ang kanilang katawan ay karaniwang umaabot ng twenty-two to twenty-four inches ang haba. Ang ibon ay may itim na guhit sa mata na tila maskara at mayroong mapusyaw na leeg at tiyan na may madilim at kayumangging likod at pakpak. Ang mga binti at tuka ng osprey ay makapal at malakas din na akma para sa paghuli ng isda. Ang tuka ng osprey ay concave na perpekto para sa paghawak at pagpatay ng isda. Siya din ay may pambihirang kakayahang lumipad ng mataas at biglaang sumisid sa tubig para hulihin ang isda gamit ang kanilang malalakas na sharp nails. Sila ay may natatanging paa na nagbibigay daan sa kanila na baguhin ang posisyon ng kanilang daliri upang mahawakan ng mas mahusay ang kanilang madulas na biktima. Magaling din silang lumipad at kaya nilang lumipad ng mataas at manatili sa ere habang sinusuri ang tubig sa ilalim para sa maging biktima. Ang osprey ay maaaring matagpuan sa tabi ng lawa, ilog, baybayin at estuary sa buong mundo. Gusto nila ang mga lugar kung saan saganang-sagana ang isda. Ang mga osprey din ay migratory birds na lumilipat sa mas mainit na klima sa panahon ng taglamig. Sila ay kilala sa pagtatayo ng malalaking pugad sa mga matataas na estruktura tulad ng mga patay na puno, utility poles, or sa mga espesyal na itinatayong nesting platforms. Ang mga itlog nila ay karaniwan ay tatlo hanggang apat lamang at may mga kulay itong brown at puti na kulay. Ang parehong magulang ay tumutulong sa pag-aalaga ng mga itlog at pag-aalaga ng mga inakay. Ang osprey ay itinuturing na isang species na least concern sa kanilang conservation status. Bagaman sila ay naapektuhan ng pesticide use noong nakaraan, ang kanilang mga populasyon ay nakabawi na sa maraming bahagi ng mundo dahil sa mga pagsisikap ng mga tao na ipagbawal silang hulihin at patayin sa pamamagitan ng kemikal.
Isa siyang kamangha-manghang ibon, hindi lamang dahil sa kanyang natatanging kakayahan sa panghuhuli ng isda, kundi pati na rin dahil sa kanyang global presence at kakayahang umangkop sa iba't ibang aquatic environments. Number seven. Barred Owl. Ang barred owl or Strix varia ay kilalang ibon sa gabi na nagtataglay ng magandang balahibo at kilala sa kanyang malalim at resonant na tawag na parang nagtatanong, "Who cooks for you? Who cooks for you all?" Ang barred owl ay may katamtamang sukat na may haba na mula seventeen to twenty inches at may wingspan siya na mula thirty-nine to forty-four inches. Ang kanilang balahibo ay karamihan ay kulay abo at kayumanggi na may nakikitang guhit na puti at sa buong katawan. Ang mga mata nila ay malaki at maliwanag na kayumanggi din, na karaniwan ng katangian ng mga nocturnal hunters. Ang barred owl ay may makapal na mukha na may disc-shaped na balahibo na tumutulong sa kanila na makuha ang tunog ng mas mahusay at mahalaga ito sa kanila para sa kanilang gabi-gabing pangangaso. Bilang isang nocturnal predator, ang barred owl ay may kakayahang makakita at makarinig ng napakabuti sa dilim. Ginagamit nila ang kanilang pambihirang pandinig para mahanap ang kanilang biktima sa ilalim ng makapal na takip ng gabi. Ang mga balahibo ng barred owl ay espesyal na na-adapt upang makalipad ng tahimik na nagbibigay daan sa kanila na lapitan ang kanilang biktima ng hindi napapansin. Ang tahimik na paglipad nila ay epektibo talaga sa kanilang pangangaso. Ang barred owl ay madalas makita sa mga kagubatan sa buong silangang North America at ngayon ay kumalat na rin sila sa kanluran ng kontinente. Gusto nila ang malalim na kagubatan na may saganang supply ng tubig dahil nakakatulong ito sa availability ng kanilang biktima. Ang mga barred owl ay territorial at kadalasang mananatili sa iisang lugar hanggat may sapat na pagkain. Ang mga barred owl ay nangingitlog ng dalawa hanggang apat na itlog sa lumang mga pugad ng ibang mga ibon o sa natural na mga butas ng puno. Ang mag-asawa ay karaniwang magkasama sa buhay at nagtutulungan din sila sa pagpisa ng mga itlog at pag-aalaga ng mga inakay. Ang barred owl ay kasalukuyang itinuturing na din na least concern dahil sa kanilang conservation status. Gayunpaman, sila ay humaharap sa mga hamon mula sa pagkawala ng tirahan dahil sa urbanization ng mga kagubatan. Number eight. Hooded Pitohui. Ang hooded pitohui ay isa ding kahanga-hangang ibon na kilala dahil sa kanyang natatanging katangian. Ito ay isa sa mga bihirang nakakalason na ibon sa mundo.
Ang hooded pitohui ay may kapansin-pansing itsura na may matingkad na orange at itim na balahibo. Ang ulo, leeg at bahagi ng dibdib nito ay karaniwang may kulay orange, habang ang likod, pakpak at buntot ay itim. Karaniwan itong may sukat na humigit kumulang twenty-three centimeters ang haba. Ang balahibo at balat ng hooded pitohui ay naglalaman ng makapangyarihang neurotoxin na batrachotoxin, na kapareho ng lason na matatagpuan sa ilang species ng palaka sa Colombia. Ang lason nito ay maaaring magdulot ng matinding irritation sa balat at mata ng mga tao, at nakamamatay naman ito sa mas maliliit na mga hayop na maaaring tangkaing kumain sa kanya. Ito ay isang maingay na ibon na may kakayahang maglabas ng iba't ibang tunog na nagbibigay babala sa presensya ng mga mandaragit. Karaniwan itong matatagpuan sa mga tropikal na kagubatan ng Papua New Guinea. Ginugugol nito ang karamihan ng oras nila sa mga mas mataas na sanga ng kagubatan. Ang dieta ng hooded pitohui ay pangunahing binubuo ng mga bunga at insekto. Kaya nitong kainin ng ilang uri ng insekto na maaaring mapanganib o nakakalason para sa ibang mga ibon, nagagawa niya ito dahil meron siyang natural na resistensya sa lason. Sa kabila nito, ang mga detalye tungkol sa kanilang pag-aanak ay hindi gaanong dokumentado, ngunit alam na sila ay naglalagay ng mga itlog sa mga pugad na matatagpuan sa mga sanga ng puno. At bilang isang omnivore, ito ay mahalaga sa pagkontrol ng populasyon ng mga insekto at sa proseso ng paglaganap ng mga buto ng halaman na kinakain nito. Number nine. Northern Goshawk. Ang Northern Goshawk o Accipiter gentilis ay isa sa mga pinakamalaki at pinakamalakas na miyembro ng pamilya ng mga hawk o lawin. Ito ay kilala sa kanyang kakayahang manghuli at bilis sa paglipad, pati na rin ang kanyang agresibong pag-uugali kapag ipinagtatanggol ang kanyang teritoryo. Ang mga adult na Northern Goshawk ay maaaring umabot sa haba na forty-six to sixty-nine centimeters at may wingspan na eighty-nine to one hundred twenty-seven centimeters. Ang kulay nila ay mayroong pagkakaiba mula sa madilim na abo sa itaas at maputla sa ilalim, na may matingkad na puti sa mga pisngi at isang itim na guhit sa mga mata na nagbibigay ng mascara-like appearance sa kanila. Malakas din ang tuka, obliquely nila, at ang mga mata naman ng mga matatandang ibon ay malaki at kulay pula o orange ang kulay. Karaniwan sa maraming raptors, ang mga babaeng goshawk ay mas malaki kaysa sa mga lalaki na nagbibigay sa kanila ng kakayahang manghuli ng mas malalaking biktima. Ang goshawk ay isang mahusay na mangangaso na kumukuha ng iba't ibang biktima, kabilang ang mga ibon, maliliit na mammals, at kahit malalaking rodents at iba pang raptors. Madalas din siyang nanatili sa mga kakahuyan para pagsisilungan at para na rin makalapit siya ng palihim sa biktima bago magsagawa ng mabilis at biglaang atake.
Ang paglipad ng goshawk ay mabilis at napakaliksi, kaya naman epektibo talaga siya sa paghabol ng biktima sa masusukal na kagubatan. Sila din ay highly territorial at madalas na ipagtanggol ang kanyang lugar laban sa iba pang mga raptors o anumang itinuturing nitong banta sa panahon ng breeding season. Itinatayo nila ang kanilang mga pugad sa mataas na puno gamit ang mga sanga at dahon. Karaniwan silang naglalagay ng two to four eggs na pinapapisa ng babae habang ang lalaki ay nangangaso para sa pagkain. Ang mga bata ay umaasa sa kanilang mga magulang para sa pagkain at proteksyon hanggang sa sila ay sapat na lumaki upang manghuli para sa kanilang sarili. Karaniwang makikita sila ang Northern Goshawk sa mga malalaking kagubatan sa North America, Europe at Asia. Karamihan sa mga populasyon ng Northern Goshawk ay hindi migratory, ngunit ang mga nasa mas malalamig na rehiyon ay maaaring lumipat sa mas mainit na lugar sa panahon ng malamig na panahon. Number ten. European Herring Gull. Ang European Herring Gull ay isa sa mga pinakakilalang species ng seagull sa Europa. Ang ibong ito ay kadalasang makikita sa malalaking anyong tubig tulad ng karagatan at mga malalaking lawa, at madalas ding makita sa mga urban at coastal areas. Ang European herring gull ay karaniwang may haba na fifty-five to sixty-seven centimeters at wingspan na one hundred thirty-seven to one hundred fifty centimeters. Ang mga adult ay may puting balahibo sa katawan, kulay abo sa likod at pakpak, at isang matingkad na dilaw na tuka na may isang pulang tuldok sa ibabang bahagi malapit sa dulo. Ang mga binti niya ay kulay dilaw, at ang mga mata niya ay madalas na may malinaw na kulay dilaw na iris. Ang laki ng mga lalaki at babae ay halos magkapareho, ngunit ang mga lalaki ay bahagyang mas malaki at may mas mabigat na tuka kumpara sa mga babae. Ang ibon na ito ay omnivorous, kumakain sila ng iba't ibang pagkain, kabilang ang isda, crustaceans, insekto, basura, at kahit ibang maliliit na ibon at kanilang mga itlog. Magaling silang mag-adapt sa urban environments at madalas mangalkal ng pagkain sa mga basurahan at dump sites. May kakayahan silang maglayag sa hangin ng mahabang oras, ay mahusay din sila sa paglipad na ginagamit nila sa paghahanap ng pagkain sa ibabaw ng malawak na karagatan o mga lawa. Kilala din sila sa pagiging maingay at social. Ang mga gull na ito ay madalas makikitang nasa malalaking grupo, lalo na sa panahon ng pagkain at pagpaparami. Ipinapakita nila ang complex na mga behaviors sa panahon ng breeding, kabilang ang mga ritual display at vocalizations para sa communication at territorial defense. Karaniwang nagpupugad ang mga ito sa lupa, madalas sa mga isla o malalayong coastal areas, kung saan inilalagay nila ang two to three eggs nila. Bagamat sila ay pangunahing coastal birds, kadalasang makikita ang European herring gulls sa iba't ibang environments kabilang ang urban areas, farmlands, at malalapit sa freshwater sources.